D O J at P N P kinalampag laban sa mabilisang pag-aresto sa dalawang empleyado ng Eternal Gardens sa Batangas. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Umapila na ang pamunuan ng Eternal Garden sa Department of Justice at Philippine National Police na imbestigahan ang paspasang pag-aresto ng walang warrant at pagsasampa ng kaso sa kanilang dalawang empleyado. Nag-ugat ito sa reklamo ng isang city prosecutor ng Batangas dahil sa umano'y nawawalang lapida. Ayon kay Attorney Christian Castillo, abogado ng Eternal Gardens, bigo silang makakuha ng mga dokumento noong Sabado sa pulisya para sa kanilang depensa dahil off-duty ang may hawak ng kaso. Nagulat anya at hindi makapaniwala ang mga empleyadong sina alias Arnel at Maris na inakusahan ng pagnanakaw ng lapida ng isang piskal matapos kasuhan at ikulong noong Biyernes kahit wala silang mga abogado. Magugunitang bumisita ang piskal sa puntod ng kanyang ama sa Eternal Gardens at nadiskubring nawawala ang lapida noong October thirteen. Una nang inihayag ng Batangas City Police, umaksyon lamang sila alinsunod sa reklamo ng kanilang mandato at mayroon umanong batayan ng pagsasagawa ng warrantless arrest sa dalawang empleyado ng himlayan. Itinanggi naman ng Eternal Gardens Batangas na pagnanakaw ang nangyari dahil bahagi ng paglilinis ng sementeryo ang pag-aalis ng nakakalat lamang ng mga lapida dahil mayroon ng bagong ipinalit dito. At yan ang News Scoop. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.